So ito yung itsura mga ka-farmers, yung biniti natin dito na pagkain nila. Since uh, hindi natin sila nailabas gawa ng uh, di maganda yung panahon at uh, maulan. So ito na yung itsura. Bali binaligtad ko na para maubos lahat yung uh, dahon. So ayan. Grabe, ubos. So maghapon to nandito lang sila mga ka-farmers. Ayan, bali pinapakain lang natin ng ano, ng uh, commercial feeds. At the same time, pinakain natin ng uh, ng binitina natin dito ng uh, mga dahon. Ayan. So kahit di naman natin sila nilabas mga ka-farmers, hindi naman na uh, halatang ano, uh, walang kain yung mga alaga natin. Gawa ng pitik pa rin yung mga tiyan nila. Lalong lalo na itong isa oh, si Puldo. Kasi malakas din naman siyang kumain. Ayun oh, sumasabay na siya sa nanay niya. Ganon din si si Sarah. Ayan, malakas naman kumain si Sarah. So yun yung kagandahan mga ka-farmers, pag yung mga kambing natin ay nasasanay nating pakainin ng mga commercial feeds. Ayan, so kahit mas kahit hindi natin sila mailabas pag uh, ganyang umuulan. So kahit pa paano pwede din natin sila pakainin ng ano, ng feeds kahit nandito sa loob ng uh, silong nila, sa silong, sa sisilungan nila. So yung tanglad natin mga ka-farmers, tinitira ng ano, ng manok. So kumakain din pala sila ng ganyan. Patay na yung tanglad natin. Kalimutan natin yung pagkain ni Sarah. Dapat pala eh, hindi ano, hindi basang-basa. Ayaw kasi niya nung ano, yung basang-basang pagkain. Kaya yung wala siyang, hindi siya ganun kalakas kumain.
Unlike itong sa kabila, itong kina Petra. Gustong gusto din naman nila yung ano, yung masabaw na pagkain. Ayan. So mukhang nagutom si Leo. Ayan oh, kumakain nakaluhod. Tingin ko hindi na pinapadidi ng nanay ito. Maghapong nagsusungit itong panahon ngayon. So iwan lang natin to dito mga ka-farmers, gawa ng pag binabantayan natin yan. Ang kulit ng dalawang yan. So hindi yan kakain ng maayos. Ayan. So pag hinayaan lang natin dyan, kakain yan sila. Ayan, pinakain na rin natin yung mga manok natin. Tapos na rin sila. Tapos yung naglilimlim natin mga ka-farmers, meron na tayo ditong tatlo. Ayan, tatlo na yung naglilimlim natin. Sa dalawa, tatlo. Tapos yung mga sisiw natin mga ka-farmers, nilipat na natin. Yung nineteen heads, nilipat natin doon sa mas malaki. Ayan, wala na sila dito. Nilipat natin doon sa mas maluwang. So, andito na sila. Ayan. Dito na sila sa malaking kulungan. So, ayan, tatlo na yung naglilimlim natin mga ka-farmers. Yan. Yan, isa, dalawa, tatlo. Ayan. So, ito parang mga uh, one week na yata ito na naglilimlim. Itong cobra, chick, uh, chicken cobra natin. Parang one week na yan na nagalimlim. Ito, kaumpisa lang ngayon. Tapos kahapon. So, more than ten eggs yung ano, uh, nilimliman nila mga ka-farmers.
Tapos ito parang wala pang balak mag uh... Ito matagal talaga maglimlim to mga ka-farmers, itong barid na to. Nung nakaraan minsan uh, mukhang umabot yata ng twenty piraso yung itlog nila bago naglimlim. Ito oh. Yan. Yan kasi parang may lahing purong barid. Baka ito yung natira dati ng ano, uh, mga barid. Kasi yung pati yung paa nyo, oh, kuwang-kuha dun sa tandang na ano, barid natin. Kahit yan oh. Yan, ito hindi pa naglimlim. Pero yung itlog nito, sinama natin doon sa ibang naglilimlim. Kasi may naglilimlim na medyo konti lang yung itlog. Gawa na may nabasag, so dinagdagan natin. Kaya halos kompleto na yung ano. Kaya naging ano yan, uh, more than ten eggs yung ano, bawat uh, naglilimlim. So ayan, umuulan na naman mga ka-farmers. Ayan. So siguro pakainin na natin ng maaga tong ano, mga alaga natin. Ayan oh. Papakainin na natin ng maaga yan. Gawa ng maulan. So kailangan nating bumaba ng maaga. Yung motor natin ay nasa labas. Hindi natin naipasok gawa ng madulas yung daan pag ganitong naulan. So iniwan lang natin doon sa kalsada. So medyo lumakas nga. Tapos ito yung ano, ayan, ito yung ten heads natin mga ka-farmers na bagong ano, na five days old. Ayan, so napaka-healthy nila. Napaka-healthy nila mga ka-farmers. So effective din yung ano, yung nilalagay natin sa tubig na probiotics, yung uh, molasses. Ayan, umuulan nga. Ay. Si Pitring gutom na yan. Ayan. Pitring! Pitring! Tring! Pitring! Gutom na, Tring! Tring! Pitring! Pati si Perla, oh. Ay, ang haba ng katawan ni Perla mga ka-farmers, oh.
Ang haba ng katawan niya. Parang isang dipa na yata. So gutom na tong mga to. Siguro dadagdagan na natin yung pagkain ni ano ni Petring. Kahit dalawang kilo at kalahati. Or saka na tayo magdadagdag pag uh, ano pag uh, nanganak na. Baka kasi lalaki yung mga biik sa ano sa tiyan niya, mahirapan lumabas. So ayan lang muna natin. So ayan, pa patilain lang natin tong ulan mga ka-farmers. Tapos sa uh, papakainin na natin yung mga mama pig natin, future mama pig. Ayan, pa patitilain muna natin. At uh, kanina pa tayo nabasa. Kaya nga nakahubad tayo. Ayun yung damit natin, basang-basa yan. Pag akyat kasi natin dito kanina, naghatid tayo ng uh, patuka ng ating mga manok, eh biglang bumuhos yung ulan. So no choice tayo. Kaya naligo na lang tayo sa ulan. So okay mga ka-farmers, ayan, ready na yung ano, pagkain ng ating mga future mama pig. Kina Petring at kay Perla, ready na yan. So antayin lang natin na tumila itong ulan, tapos papakainin na natin. So ayan, tapos nang kumain si Perla mga ka-farmers. At talagang simot na simot niya yung pagkain niya, oh. Ayan. So gutom to. Gutom to si Perla. Kaya lang di talaga natin siya pwedeng pakainin ng marami gawa ng uh, dinadiet na natin at napakalaki na niya. At uh, mag-aapat na buwan na lang pa lang to, ngayong twenty-three. Pero ang laki na niya. Sa tingin ko dito, nasa mga ano na to, more or less isang daang kilo. Kaya minabuti natin na wag na lang muna siyang ano, pakainin ng marami. Hindi rin kasi maganda mga ka-farmers na uh, mataba yung gawin nating inahin.
Kaya ang pagkain natin sa kanya ay dalawang kilo lang sa isang araw. Which is uh, isa sa umaga at uh, isa sa hapon. Tapos uh, dinadaan na lang natin sa tubig. Bali, pinupuno natin lagi yung ano, yung drinker niya. Ayan oh. Pinupuno lagi natin ng tubig yan para kahit paano ay meron siyang ano, uh, tubig dito. Ayan. Si Petring tapos na rin kumain. So yung pinaghugasan natin ng uh, mga timba natin, ayan, ilagay natin dyan. Kasi mahilig siya sa ano, sa tubig. Ayan. So ang laki na ng tiyan nito mga ka-farmers. At uh, ano na to? Ang uh, lilikot na ng ano, mga biik sa loob. Malikot na. Tsaka parang humaba siya ng husto mga ka-farmers, oh. Parang isang dipa ko na to. Mahigit. Tapos ang laki na ng tiyan, oh. Lalo-lalo sa umaga, pag wala siyang kain. Talagang ano, halatang, halatang ano, laki na ng tiyan. Ayun, oh, ang likot ng mga biik sa loob. Sana malusog tong alaga ay mga baby ni Petring paglabas. At uh, first parity niya. At first time din natin mga ka-farmers na mag-aalaga ng inahin. Actually, first time natin uh, mag-alaga talaga ng uh, baboy. So, kaya medyo napaka-challenging itong ano, itong lalo lang lalong-lalo na itong ano, uh, pagbubuntis ni Petring. Kasi first time natin uh, magpapaanak. At the same time, first time natin na ano, mag-aalaga ng uh, buntis. So kaya natin to mga ka-farmers. Ayan, ganyan siya, paano siya ng mga ka-farmers. Sobrang ingat niya pag humiga, humiga siya. Ayan. Kaya talagang ano, bilib na bilib ako dito sa alaga na to. Napakabait niya. Tsaka napakaingat niya sa kanyang ano, sa kanyang tiyan. So hopefully hindi yan magbabago. Lalong-lalo pag may biik siya. Kasi ito medyo mas challenging to mga ka-farmers gawa ng Hindi pa siya umabot ng pitong buwan. Pinabarakuhan na natin yung ano, pinabarakuhan na natin to si Petring. So baka hindi niya kayang i-handle yung magiging anak niya. So hopefully kaya naman. Sana. At uh, talagang ano, medyo na-excite tayo kaya napaaga natin ang pagbarako nito. Although nung pinabarakuhan natin to mga ka-farmers, nasa mahigit isang daang kilo na si Petring. Malaki na. So sa tansya ko nun, nasa mga one hundred fifty kilos na nung pinabarakuhan natin si Petring. Ang laki na talaga niya. Ayan. So umuulan mga ka-farmers. Antayin na lang natin na tumila yung ulan at uh, uwi na tayo. At uh, medyo malayo-layo yung lalakarin natin palabas. At uh, iniwan natin doon sa highway yung motor natin. Gawa ng uh, pag ganitong maulan, eh madulas yung ano, daan dito papasok. Ayan. So okay mga ka-farmers. So uwi na tayo mga ka-farmers. Check muna natin itong mga ano natin dito. Yung tubig mukhang nakalimutan natin. Tumila na yung ulan kaya uwi na tayo. Baka lalakas pa ulit ito. So hindi nga natin nasara yung tubig natin. So delikado kasi ito mga ka-farmers pag uh, hindi natin masara. Baka puputok itong hose. Ayan. Bye Perla! Bye Petring! Petring! Bye Petring! Petring! Tring! Bye! So uwi na tayo mga ka-farmers. Yung mga kambing natin, goods na na yan. Full goods na. Ayan, yung mga manok natin, okay na yan. So basang-basa tayo mga ka-farmers. Basang-basa yung damit ko. Kaya nakahubad tayo ngayon. So uwi na tayo mga ka-farmers. Maglalakad lang tayo.
Ayan, medyo malayo-layo itong lalakarin natin. Papunta dun sa labasan. Buhay na buhay yung mga halaman mga ka-farmers, oh. Yung mga dahon. Ilang araw na kasi hindi umulan. Ngayon lang umulan ng medyo malakas-lakas. So okay rin tong ganito mga ka-farmers, na paminsan-minsan umuulan para hindi tuluyang mamatay yung mga damo. Para kahit papaano may makain yung mga kambing natin. Ayan, dito, na, dito kasi natin ilalagay yung mga kambing. Ayan. Dito kasi medyo safe sila dito na hindi sila makapinsala ng mga saging. Kasi walang saging dito na ano, mga maliliit. Ayan. Tsaka yung damo na yan, yung carabao grass. Yan din yung kinakain ng mga kambing. Kapagod. Medyo nakakahingal din maglakad. Mga two hundred meters din siguro to mga ka-farmers. Mula dito sa ano, highway. Papunta dun sa uh, pwesto natin. Ito kasi yung part na pinakamadulas mga ka-farmers. Dito. Kaya pag ganitong naulan, hindi ko na inaakit yung motor dito. Bukod sa na mahirap maglinis, ay napakadulas dito. Ayan. So nandyan na yung motor natin. Iniwan lang natin dito. So okay mga ka-farmers, uwi na tayo.